Yan, magandang araw, magandang gabi mga kainags. Ano, kung nasaan man kayo ngayong araw na to. Ito uli, sasabay uli tayo kay Mahal na Reyna. At ngayon ay araw ng day off natin. Araw ng Sabado ngayon, February 10, 2024. Yan. Pero mapapanood nyo na to, late na. Kasi syempre, edit pa natin. Yan. So late lang ng mga isang araw dito sa Canada, no? Pero sa Pilipinas, kasi nga sa Pilipinas ay ahead kayo ng parang ilang oras, mga 16 hours or 17 hours diyan sa Pilipinas, kaya siguro dalawang araw. Yan, kasi late ang Canada sa mga oras kung ikukumpara natin sa Pilipinas. So ito ating si Mahal na Reyna, yan o, Mahal na Reyna, ganda na naman, diba?
Pasok na naman.
Pasok na naman. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Kulitan na naman kami ni Mahal na Reyna. So gusto ko uling makisabay kay Mahal na Reyna kasi gusto kong maglakad mga kainags, ano?
Bago na naman, mga lalakad na naman.
Nakakatulong sa ating paglalakad yung ano, exercise. Yeah, mas gusto ko yung naglalakad, di ba sinabi ko naman sa inyo noon pa na mas gusto ko talaga yung naglalakad ako kasi nalilibang ako. Mas nalilibang ako sa paglalakad habang tumitingin sa mga palipaligid. Hello, yan, kapitbahay natin, ano. Bait ng mga mababait yung mga kapitbahay natin dito eh. So maraming maraming salamat nga pala sa mga comment ninyo. Ayan, tsaka sa mga likes ninyo mga kainags, at tsaka syempre sa panonood. Yan. So ito ang ating driver ngayon, si Mahal na Reyna. Ganda, no? Napapansin niyo ba gumaganda?
Oo.
<laughs> So si Mahal na Reyna, napapansin ko yan pagka ano eh, lalo na nagba-vlog ako tapos sinasama ko na sa vlog. Napapansin ko lalo siya nagpapaganda. Kasi na ano siya yung natutuwa siya pagka pinupuri siya na sinasabing maganda.
Nagpapaganda, ano ka, papasok ka ba? Sus.
Yeah.
Ano yun na naman, wag mo ka na nag-drive ako eh.
<laughs> Excuse me po. Yan. So yung nararamdaman natin ngayon, okay na mga kainags, ano? Okay na. Pahinga tayo. Ay, so tapos yun na nga, di siguro maganda siguro kung ituloy natin yung kwento natin kagabi, ano? Kung di ba naikwento ko kagabi kung paano kami nagkakilala ni Mahal na Reyna. So di ba sabi ko nga sa inyo, nagkaroon ng puso yung kanyang mga mata nung nakita niya ako, di ba? So hanggang ngayon hindi pa rin, ayaw pa rin aminin ni Mahal na Reyna. Ayun. Eh syempre nung araw eh gwapo tayo mga kainags, ano? Makapal pa yung buhok natin eh. Ngayon nawala lang yung buhok natin, medyo nabawasan lang ng konting kagwapuhan pero lumakas naman yung appeal natin. At saka yung dating natin mga kainags, ano? Tsaka yung yabang natin, yun ang nadagdagan. Yung <laughs>
Na.
excuse me. Woo! Bira naman, oh. Yun ang nadagdagan mga kainags, ano? Yung pagiging mahangin natin. Yan. <laughs> <laughs> Joke lang mga kainags ha. Good vibes lang tayo.
Umaapaw sa ano, umaapaw ka sa
Saan? Sa hangin.
hangin.
Ay, <laughs> ano lang tayo, good vibes lang mga kainags, ano.
Bagyo eh.
Yan, so ito ang ating harapan ngayon, yan. Natutunaw ang snow kasi medyo tumataas ng konti ang ating temperatura ngayong araw na to. Yan, so dapat maganda, enjoy natin ang araw ngayon. Yan, syempre. Nako. Uso-uso sipon ngayon. So ngayon, tuloy natin mga kainags, ano? So sa madaling salita, di ba, naging kami na ni Mahal na Reyna, di ba? Nung tinatanong ko nga siya nung gusto ko siya, kung gusto niya ako maging boyfriend, di ba? Eh doon sa mga nakapanood kagabi, di ba, tinatanong ko siya, ano ba? Gusto mo ba ako maging boyfriend? Di ba, gumaganon siya. Talagang puro ganon. Pero pag sinabi ko sa kanyang, ikaw gusto kita maging girlfriend. O parang ganon, basta hindi siya makapag-decide, pero gusto niya talaga ako. Hindi lang siya kasi nga doon sa mga di nakakalam, first boyfriend ako ni Mahal na Reyna, no. Ako ang una-unahang kanya naging boyfriend. Kaya nung bandang huli, nung sinabi ko na nga na, o sige, kung ayaw mo, kung ayaw hindi ka pa makapag-decide, pag-isipan mo na lang. Yan, siguro pag-isip-isip niya nung sinabi ko yun, naku, baka may ligawan pa tong iba. Makawala pa sa akin tong Prince Charming ko na to. Yun na nga mga kainis, diba yumakap nga sa akin. O sige.
Hindi ako yumakap ah.
Sabi niya,
I-rewind mo, hindi ako yumakap sa'yo ah.
o sige, basta wag mo ko lolokohin ha. Yun, doon na. Ibinigay na, bumigay na ang bataan. Yun. <laughs>
Hindi ah.
Binigay niya. <coughs> Excuse me po. Tapos yun na mga kainags, ano, di syempre nung kami na, doon ko nakitang lalong naging parang sobrang ligaya ni Mahal na Reyna mga kainags, ano. Kasi by that time, 24 years old na si Mahal na Reyna, no? By that time, tapos ako 24 years old din ako nung time na yon. So swerte ko naman nung time na yun, wala pang boyfriend si Mahal na Reyna. Kasi wala naman naliligaw dito eh. Di ba ma? Wala naman naliligaw sa'yo. <laughs> Talagang yun ano eh, no?
Akala mo.
So, wala naliligaw eh.
Yun ang akala mo.
Eh, <laughs> ikaw naman, no?
Dami mo karibal.
Bihira ka naman. Yun na nga, tapos ako yung nakasungkit. Nakahuli ng kanyang puso. Yan. So yun na nga, tapos naku, maligayang maligaya si Mahal na Reyna. Siyempre ako rin naman, maligayang maligaya rin ako noon. Kasi siyempre may kasama na ako, yan. May kasama na ako nagde-date. Tsaka maligaya, iba talaga pagka, ano, no, pagka meron kang iniirog, sinisinta. Yan, di ba? Ma? Sobrang ligaya, ligaya ni Mahal na Reyna noon. Eh, tapos pag pumupunta kami sa lugar nila, sa Nueva Ecija, proud na proud siya mga kainags. Eh kasi syempre yung boyfriend niya ano eh, tall. Hindi naman dark.
Uy, proud na proud maya ka, no? Inuubos mo ulam namin.
Ang bira.
Tagaubos ng ulam. Ang dami pa hindi kumakain eh. Ubusin mo lahat pag kinain sa'yo.
<laughs> Ang bira. Inibisto mo ako, mahal na Reyna.
Oh, taga-ubos ka ng ano eh. Lakas mo kumain dun eh.
O syempre. Eh, masarap kasi magluto.
Ay, teka, ang bagal ko. Huwag kang umano ah.
Ah, sige, sige.
Bagal ko na ano ko.
Yan, masarap kasi magluto si ano eh, si Mahal na Reyna mga kainags, ano? Masarap magluto to eh. Ah, hindi, tsaka si ano pala, si nanay, yung biyenan kong babae.
Si nanay at si tatay. Si nanay.
Masarap magluto mga kainags. Grabe. Kaya talagang hindi ko maiwasang hindi pataubin ng isang kalderong kanin doon sa kanila sa Nueva Ecija. Eh doon pa naman sa probinsya, napakasarap kumain. Di ba sa Nueva Ecija, San Isidro? Probinsyang probinsya mga kainags. Ang sarap talaga kumain, parang hindi ako nabubusog. Grabe, lalo na pag nagluto si nanay ng ano, nung adobo, tsaka menudo. Naku, tinumis, naku, patay na.
Tinumis.
Tapos sarap talaga. Tapos yung mga piniritong talong, ampalaya, naku, Panginoon. Ang bihira, oh. Sarap kumain. Tapos yun, syempre, proud na proud siya. Syempre, boyfriend niya, matangkad eh. Tapos gwapo, di ba? O, wag na tayo magbulahan mga kainags, ano? Wag na tayo magano, talagang totoo yung sinasabi ko. <laughs> Ibig sabihin, wag na tayo magano, tawag nito, talagang mag-ano na, sabihin na natin yung totoo. Syempre, tapos eh, makapal pa buhok ko noon, grabe, kapal pa ng buhok ko noon eh.
Kasi kapal na ako.
Oo, tapos yun na nga mga kainags, syempre proud na proud eh. Nagka-boyfriend na siya, tapos syempre tatrabaho tayo sa isang magandang kumpanya nung araw. Diyan sa General Trias Cavite, no, Habalera. Oh, syempre proud na proud siya sa family niya. Talagang binandera niya ako doon. Talagang dinisplay niya talaga ako doon mga kainags. Di ba ma? Proud na proud yan eh. Tapos yun syempre, ako naman masayang masaya rin ako syempre, no.
Ay, nag-stop.
Yun na nga. Tapos yan, dito na tayo, no. Dito na tayo para mga kainags, ano.
Puro ko kaya ng konti.
Hindi, okay na yun. Okay lang yan dyan. Baka mamaya may mabangga ka pa doon sa likod eh. Okay na, sakto na yan. Basta hindi ka naman lumalampas sa linya. Yan, tapos yun na nga. Saan na nga ako? Kwento. <laughs> Tapos ano nga, yun na nga mga kainags, ano? Ano nga? Sasabihin ko? Ang bihira naman, nakalimutan ko na, oh. Nawala ako kay Mahal na Reyna. Doon na ako, nasa momentum na ako. Nawala ako sa pagkikwento eh. Basta ano mo lang yung pagdadrive mo dyan, ma. Mamaya mo na ako sa bunutan or halikan sa sampal. Yan. <laughs> Pagkatapos mo mag-drive. Yan. Pero totoo yung mga sinasabi ko mga kainags. So, ay, syempre, alam niyo naman si Mahal na Reyna, talagang hindi aaminin niya yan eh. Ang bihira naman, oh. Kaya good vibes lang tayo mga kainags, ha. Yan. <laughs> Teka, ano na si Mahal na Reyna.
Ante.
Teka, tahimik muna tayo. Tignan muna natin yung...
Kaya sunod ko isa pa.
Yan, tignan muna natin. Oh.
Wala. Go.
Alright.
Alright. Diba? Yun yung dating kinakatakutan ko yun. By chance na ganun eh.
By chance. Hopefully, tansyahin mo siya.
Kaya nga eh. Ang galing. Yeah, parang kailan lang. So sumabay tayo kay Mahal Reyna, no? Ano dito na naman.
Sabi, bumili ka naman ng paano, bayad ko sa pasabay mo.
Pasabay.
Bili mo ako ng milk tea doon.
Milk tea. Kailan ngayon na gusto mo?
Oo. Tapos call mo na lang ako.
O sige. Bili tayo ng milk tea ni Mahal na Reyna doon mga kainags, ano?
Taro. Okay, hindi ako doon. Doon ako sa...
Ilan? Doon ka na mag-park.
Ilan gusto mo? Ha?
Layo-layo dyan. Doon ka na mag-park. Oh.
Ayoko dito. Dito ako nagpa-park.
Ah, dito ka nagpa-park talaga.
Dito yung tabi ng... Kaya nga may gasgas yan, di ba?
Ah, sige.
Nung unang hindi pa. Yan o, dyan. Umano yan.
Nabangga niya yan eh.
Hindi siya nagbangga na touch lang.
Kaya nga, nabangga, na-touch. Ganun pa rin yun eh.
Touch lang. Konti.
Touch by touch, ah, by lover.
Hindi ba? Iba yung bangga.
Do it, mister, do it. Do it now.
Naka-line ba? Hindi ko makita yung line dun.
Yun. Okay na yan. Line na, oh, naka-line, nasa linya. Nasa linya yung ano, kita natin dito.
Yung bag ko. Yung bag ko.
Nandito yung bag mo. Oh, sige na, oh, syempre. Bibili muna kita ng ano, tawagan na lang kita. Kiss muna.
Double D.
Yun, core.
Bili ka ng ano.
Ilan bibiling ko? Ha?
Two?
Ilan? Two? Dalawa? O ano?
Ay, huwag na. Isa na lang.
Isa? Eh, baka may mga gusto ko pang bigyan dyan.
Isa lang.
Ano? So tara mga kinags, ano? Baba na muna tayo.
Iitak mo yan, ah.
Nakalock to. Bira naman oh. Oh. Aray, aray, aray. Hirap bumaba talaga pagka matangkad mga kainags, ano? Hirap na hirap tayo. Nasanay na tayo sa truck eh.
Ah, sako pa ito.
Pakitulong, pakikuha.
Ba yan?
Nahirapan. Oh, masakit lang talaga balakang ko. <laughs>
Dalawa lang ito.
Bira naman to si Mahal na Reyna, no?
Check ko to. Baka hindi mo.
O sige na. Mahal na mahal mo talaga itong sasakyan mo ha.
Tawagan mo na. Siyempre.
O sige. So mahal na mahal ni Mahal na. O sige, sige. Tawagan kita ma ha. Mahal na mahal niya yung sasakyan niya mga kainags. Ano kasi hindi siya binibigyan ng sakit ng ulo niyan eh. Dalawa? Sige. Hindi siya binibigyan ng sakit ng ulo niyan mga kainags. Start ka agad. So medyo mahina nga lang yung heater, pero ay, importante naman yung makina, no? Kahit na sobrang lamig eh. Brum! Pero nung nakaraan, di ba medyo tumirik nga dahil sa sobrang lamig, no? Hindi natin naisaksak. Pero okay naman, na-recharge naman natin yung battery. Battery lang naman problema eh. Ibang klase talaga pag mga Honda, no? Lalo na yung mga Honda nung araw, no? Talagang matitibay, garantisado talaga, no? Kahit na tumagal ang panahon, tumagal sila, tumanda na yung mga Honda sasakyan. Kasi yun, 1999 yun eh, model, no? Hanggang ngayon, 2024 na. Lakas pa rin. Original parts, original engine. Ibang klase talaga.
Ayun nga pala, shoutout nga pala kay ano, no, kay paring Mike Restar. Yan, nagtatrabaho sa Honda. Diyan sa may, ano yun, kalimutan ko na yun eh. Tsaka maraming salamat din doon sa mga subscribers natin, no, kasi may subscribers sa atin na nag-message sa atin na bumili sa Honda kay Mike Restar. Yan, ang ating kaibigan. Isa sa mga sumuporta rin sa atin nung nagsisimula pa lang tayo mag-vlog, no. Nag-share, sinyenyere niya yung aking mga YouTube vlogs. Siguro mga yung pangalawang YouTube vlog ko yun, sinyenyere niya. Kaya maraming salamat sa kanya. <sighs> Yan, dito lang tayo. Yan, so tara, let's go. So bumili ako tatlo. Isa sa akin mga kainags, ano? At dalawa yung pinapabili ni Mahal na Reyna. Yan. Weird, no? Habang naglalakad tayo tapos ang lamig ng panahon, sumisip-sip tayo ng taro shake. <laughs> Pero okay lang yan, gano'n naman, pwede naman yun. Hindi naman pwede naman yun, hindi naman porke malamig ang panahon, eh, hindi na tayo pwedeng uminom ng mga malalamig na drinks, di ba? Ang hindi lang siguro maganda, yung mainit na yung panahon, tapos iinom ka pa ng kape sa labas na mainit din. Yun, talagang sigurado, laglag ang pawis mo nun. Ayan, so dito muna tayo mga kainags, ano? Lalagay ko lang, bibigay ko lang to kay Mahal na Reyna kasi ano pa yan eh. Nagpe-prepare pa yan. Mainit sa kitchen, mainit sa pinaglulutuan nila. Kaya kailangan nila ng malamig na drinks. Ako naman, umiinit na rin yung bunganga ko mga kainags, kakangak-ngak na, no? <laughs> Kaya kailangan natin ng malamig na drinks para hindi ma-overheat ang bunganga. <laughs> Excuse me po. Eto na. Nagkagulo-gulo na. <laughs> Yan, dito raw sa likod. Sa likod daw dadaan si Mahal na Reyna. <sighs> Yon. Ba? Ayos ah. Nakaporma agad ah. Ha? Dalawa? Tatlo na binili ko para I love you.
Ay, sige, baby. Andyan yung kapatid ni Richard. Ibigay ko sa kanila.
Ah. Ah, akin yung isa.
Thank you. Ah, sa iba isa. Wag ka na.
Ayun, sige na. Oh, hawakan mo. Bilisan mo. Babagsak. Ay, naku po, Panginoon. Ay, kunin mo straw.
Dalawa lang sa akin.
Oh, dalawa lang sa'yo. Pakikuha mo na rin yung ano. Oh. Oh, sige na.
Sa akin na lang.
Sige na, bye.
Ay, thank you.
I love you, mama chup chup. Yun, so tara mga kinis, ano. Sup-supin na natin to. Lakad-lakad doon na tayo habang sumusup-sup. Sarap. May sipon na nga eh, no? Malamig pa yung tinira. Okay lang yan. Basta masarap. Parang flat tong gulong ng unahan ng sasakyan ko mga kainags, ano? Ayan, parang flat. Ah, ayan, flat. So meron akong ano rito eh. To. Ano no, yung portable. Teka muna. Portable Yan. <laughs> So tingnan natin, malalaman naman natin yung kung flat eh. Kasi merong ano to yung digital ano dito, ayan oh. Makikita natin. Anin ko lang. Lagay ko lang muna. Yan. So PSI niya 21, no? Dapat yan 35. So mababa. Nilagyan ko ng ano, ng pantali, ayan oh. Para hindi natin hinahawakan lagi. Nakakangalay kasi pagka <laughs> hinawakan mo ng matagal eh. Nakakangalay sa daliri. 35.5, sobra ng 0.5, pero okay na yan mga kainags. Bawasan natin konti. Konti lang. Yan, okay na yun. Pagasolina muna tayo, no? Magkano ba gasolina ngayon? Nako, $1.34.9. So parang $1.35. Nako, tumaas ang gasolina. Regular. So tara, bayad muna tayo. Tapos maraming salamat nga pala sa comment nyo, no, tungkol sa pagpapagasolina natin nung nakaraan. Thank you very much. So teka, sarado. Susi, baka makalimutan natin susi. Nandito. Yan. Ito yung gasolina, oh. Yan. Bali, pinagasolinahan ko $65. So siguro sakto yan mga kainags, ano? Sakto or medyo kulang, parang ganon. So may kulang, no? Balikan natin doon. Kunin natin sobra. Ayun, so mga kainags, ano? Automatic daw babalik sa card natin. Basta credit card yung ginamit natin. Basta card, automatic daw babalik sa card natin. Sabi ng cashier. Yan, kasi maraming nagtatanong, ano? Marami kasi nagtatanong, ano daw ba ang mangyayari doon sa sobra na binayad natin? So merong mga nag-comment, yung iba daw pinupunta, bumabalik daw sila sa tindahan para daw sabihin na sobra yung naibayad nila kasi kulang yung gasolinang pumasok sa sasakyan nila. So yun, pinuntahan ko na rin para sigurado. Yun na nga, sabi doon sa mga nagtatanong kung ano mangyari doon sa sobra na ibinayad natin, pag card ang ginamit natin, automatic babalik daw mga kainags, ano? Automatic babalik yung sobrang pera na binayad natin sa card natin. So pag cash, siguro punta ka doon, bigay mo yung resibo. Makikita naman nila yan eh, kung magkano lang yung pumasok talaga, ano? Kung ilang litro yung pumasok. So babalik nila sa iyo yun. So yun mga kainags, ano? At least eh, meron tayong nalaman na ngayon at may mga nalaman din yung ibang mga viewers natin na wala pang alam sa mga ganyang klaseng bagay. So kakain muna ako, pupunta muna ako Northgate. Gutom ako eh. Ayan, dito na naman tayo mga kainags, ano? Kakain lang tayo.
<sighs> Pantanggal gutom.
Wala nga namin eh.
<laughs> So mga kainags, ano, meron tayong na-meet ng mga subscribers dito, no?
Hello po!
Hello.
Surprisingly, nakita po namin si Idol Inags dito sa TNT Supermarket!
Yun. Ano pong pangalan?
Nice. Sultan po. Sultan.
Sultan.
Yes.
Yan. Ano po kayo?
Opo.
Ako po si Veneta po.
Vineta.
Veneta.
Yan. So, para salamat.
Hello po! Subscribe po kayo kay Sir Inags.
Yes.
So, thank you po.
<laughs>
Maraming salamat.
Salamat po!
Nice meeting you, sir. Ingat po kayo.
Yan, thank you. So yun mga kainags, ano? Tinawag tayo. Gulat nga ako eh. So, salamat sa kanila. Parang nabusog na ako. <laughs> Ah, sarap. Grabe nung hindi pa ako kumakain kanina mga kainags, ano? Parang nabusog na ako nung na-meet natin yung mga subscribers natin. So tinawag kasi yung pangalan ko. Kasi kanina, magbabayad na sana ako. Tapos pag napadaan ako sa kanila, malayo pa lang, napapansin ko na nakatingin sila sa akin. Eh nakatingin sila sa akin, sabi ko, baka mamaya kung ano iniisip sa akin itong mga to ah. <laughs> Pero wala pa, hindi ko pa sila masyadong napapansin niya. Pero nung habang papalapit na ako, nakatingin pa rin sila sa akin. Sabi ko, ba't kaya nakatingin to sa akin to mga to? Tapos ngumiti lang ako. Ngumiti lang ako. Kasi syempre hindi naman tayo suplado mga kainags, ano? Mukha lang tayong suplado pero hindi tayo suplado. Ngumiti pa rin ako sa kanila kasi nga syempre nakatingin sila sa atin. <laughs> Baka kakukala ko nakatingin lang sila sa akin. Pero yung pala, kilala na pala nila tayo. So hindi mo, kasi pag may mga nakakasalubong ako mga kapwa natin kababayan dito mga kainags, ano? Mga kababayan natin pag nakakasalubong ako rito, hindi, nakatingin lang ako sa kanila o kaya binabati ko sila ganon. Pero syempre minsan eh mahirap yung bati ka ng bati tapos mamaya hindi, ayaw naman nila yung binabati mo sila, di ba? Eh baka akala nila katulad ako, nakatingin ako mamaya nakatingin ako doon sa mga babaeng nakatingin sa akin. Kasi syempre nakatingin sa akin, eh titingnan ko rin. Syempre baka mamaya ako kilala ako nito mga to. At least babatiin ko sila kasi baka sabihin nila suplado ako. Eh meron naman syempre iba na <laughs> hindi naman ako kilala, di ba? Baka ma-misinterpret mamaya yung pagbati kong gano'n sa kanila. Baka sabihin nila eh, sino ba naman tong lalaki na to? Nakatingin sa akin, grabe. Baka mapagkamalan pa ako manyakis eh. Eh mukha pa naman ako manyakis mga kainags. <laughs> Mabuti na lang, tinawag ako. Nung nakalampas na ako sa kanila, tinawag nila ako. Kaya sabi nila, Kuya Inags, napalingon tuloy ako. Sabi ko, uy, sabi ko, kilala ako ng mga to. Lumapit ako sa kanila. So sabi nga nila, subscribers kong araw sila. At maraming maraming salamat naman sa kanila, tinawag nila ako. Alam nyo mga kainags, ano, pag nakita nyo ako, doon sa mga gusto talaga akong makita, <laughs> nagkita tayo sa daan, tawagin nyo ako. Hindi naman ako suplado eh. Ano ako, warm ako, warm, gentle. <laughs> Yeah.
Yan, tsaka ano, tsaka mabait ako. Yan. <laughs> Binuhat yung sariling bangko eh, no? <coughs> Excuse me po. Yan, tsaka ano, tsaka hindi ako suplado mga kainags, ano? Hindi ako suplado. Tawagin niyo ako. Pag nakita niyo ako, tawagin niyo. Kasi yung iba, nahihiya. So nagme-message kasi sa akin, sabi nila, "Idol, nakita kita kanina. Kaya lang nahiya ako na batiin ka." So huwag kayong mahiya mga kainags, huwag kayong mahiya. Kasi gusto ko rin talaga kayong ma-meet, yung mga subscribers, mga viewers natin. Gusto ko rin kayong ma-meet kasi ano yan eh, dagdag sa kaligayahan naming mga vloggers. Dagdag kaligayahan yan para sa akin. Siyempre ako, small YouTuber pa lang ako, di ba? So mas lalo akong magkakaroon ng motivation or ano, yung gaganahan lalo ako niyan pagka may mga tumatawag sa ating mga subscribers. So ano yan eh, parang yan na yung kabayaran. Kabayaran para sa aming mga ginagawa, ano mga kainags, ano, yung mga nakaka-appreciate sa mga vlogs namin. Kabayaran, tatawagin kami, inags, papa-picture, yun, na-appreciate namin yun mga kainags, ano. Ako sobrang na-appreciate ko yan. Kaya doon sa mga subscribers natin na tinatawag ako pag nakikita ko sa daan, maraming maraming salamat po, na-appreciate ko po talaga yon. Yan. Pero minsan pag tinawag nyo ako, laksan nyo kasi mamaya baka hindi ko marinig mga kainags, ano? Especially pag nagba-vlog ako, hindi ko kayo marinig. Yan. Kahit nagba-vlog ako, tawagin nyo ako mga kainags, ano? Tatanungin ko naman kayo kung pwede ko kayong isama sa vlogs. Pag sinabi nyo hindi, hindi ko irespeto ko yun, syempre. Pag sinabi nyo gusto nyo, oh, di mas okay, di ba? At least para makasama naman kayo sa vlogs ko pag nakita tayo sa daan. Dito tayo galing sa Canadian Tire mga kainags, ano? Bumili lang ako nito. Ayan, ano, pahanda natin para sa summer. Kasi baka mapalaban na naman tayo ng adventure sa summer. At least may mga ready na tayong ganyan, ano. Habang hindi pa nagsisimula yung adventure natin, mas maganda unti-unti binibili na natin dapat yung mga kailangan natin para pagka nandyan na yung adventure natin, hindi na tayo mabibigla sa gastusin, syempre. So yun lang mga kainags, ano, maraming maraming salamat sa pagsama sa akin sa mga panonood ninyo. Thank you very much. Syempre sa inyong mga comment, tinatanggap ko yan mga kainags, ano. Maraming maraming salamat, especially sa mga likes ninyo. Thank you very much. At saka syempre kung gusto niyo i-share ang aking videos, why not? Thank you very much pa rin, yun. <laughs> Good vibes lang tayo mga kainags. Maraming maraming salamat. Kita tayo sa sunod na videos. Hanggang sa muli.